Yo mga shortage, yan, magandang araw sa ating lahat. Yan, titingnan lang natin yung dating ini-sprayhan ni, pinapa-sprayhan ni Dodong. I-update lang natin yung palaya na pina-sprayhan ni Dodong nung last na nag-spray si Ricky. Yan, update lang natin yung ano, yung palayan at yon maraming mga sounds of music, mga froggy froggy.
Sana all.
Right. Saan yung mga piso? Ayan oh. Ayan. Baha munday oh. Suba, suba. Ah, makadtog suba. Ayan oh. Ayan. Ito yung resulta na ginagamit ni Dodong sa spray. Yan oh, patay na patay. Yan oh. At yun, ilang araw na umuulan. Kaya ito oh, may ano na, may tubig na. May pumapasok na tubig at dito sa dike, yun oh, marami na ng tubig. Pwede na siya gawing palayan ulit, tamnan. Pero siguro, ito konti, di pa natin alam kasi yung doon sa kabila ay may mga kangkong pa nila Nanay Sword. Yun. At saka sayang naman pag gawing palayan. Siguro ito lang muna yung ano, yung gagawing palayan, yung pinaisprayhan ni Dodong. At yun oh, grabe talaga yung spray oh, matapang. Yan oh, patay na patay. Yung dito sa rek parang ano siya, parang nilalampasan. Oh. Oh, malinis na malinis yung dito. At ang ano, at ang daming palaka. Daming palakang huni ng mga palaka. Ayan oh. Kahit at araw, maagang maaga, tanghali na, tanghali na ng araw. <laughs> Siguro mga 9 na siguro ngayon oh. Ang dami pa rin palaka, parang sa gabi na ang tinig ng ano ng mga palaka. Ayan oh. Hanggang dito dalawang kahon yung ano na sprayhan ni Dodong. At sa doon sa gilid, hindi nagkasya yung spray namin, kaya hindi na sprayhan yung dito lang. Yung sa gilid pwede naman yun lalampasan lang, lalampasan, palampasin, tapos dampasan ba? <laughs> At yun siguro balak namin gawing gulayan yan sa gilid.
Oh, see? Kita nyo yung ano, spray. Oh, patay na patay talaga yung ano, yung mga damo. Yun, oh, at saka oh, tingnan nyo oh. Patay na yung ano, yung patay na ang palay. Alright. Yun, at yung aking garden hindi pa natapos pag bunot ng damo. Kasi palaging umuulan dito. Dito sa Mindanao, sa Zamboanga del Norte Peninsula. Ayan. Yan ay.